Hello guys. Ang kanin namin ay bigas ng mais. Kaso, ang dami namang uod. Ayun oh. Kakainin niyo ba yung uod guys? Kasi nagsaing ako nito isang beses. Ay, hindi ko ano, kinuha ng ano, uod ba? Ayan. Nasaan ba to? Ay, nasaan ba yun? Ito ba? Oh. Ang daming uod. Siguro, stock na to. Old stock na. Halimbawa, ano ba, yung ginaganyan ba, yung ganyan, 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 ganyan. Hindi naman matanggal yung uod. Sasama pa nga dyan, oh. Kakainin na lang siguro ang uod. Pati uod ba? Mais naman ang kinakain ng uod eh. May bato pa. Ay nako. First time. Dati, hindi naman kami mayaman kaya kumain. Kakain kami ng bigas na mais. Pero, matagal na yun. Nag-aaral pa kami sa high school. Hindi naman naman alam na ano, may uod pala yung bigas ng mais. Yellow corn pa yung ano namin dati. Yung bigas, yellow corn. Sinubukan namin ito guys kasi ang mais, kanin na mais, maganda to sa katawan. Lalo na sa mga diabetes. Tapos, ilunod ko dito sa kumukulong tubig o ganyan. Ang dami kong nakuhang uod guys sa dalawang ano, dalawang ay isa't kalahati cup.
Dami oh.
Sama na mix. Ah, nikiyat na lang ni mga piti na pagkaron.
Tapos, ilunod ko dito. Silpot pa more. Ganito ako magsaing ng bigas. Bigas na mais, guys. Pinakulo ko muna yung tubig. Tsaka ko ilulunod yung ano, yung hala, nang lutaw sila, guys. Ganyan. Ay! Ah, ouch! Huwag ko naglugaw. Ah. Tapos, siguro mga 8 minutes. Pahinaan ko yung apoy para maano na siya. Pag may smoke na lalabas. Mualis nga ba sa Bisaya? O, ayan. May ano na. Pwede ko na tong i-ano, pahinaan. Ganyan lang kahina. Tapos 10 minutes or 5 siguro. Hanggang maluto.